Sa video na ito, makikita natin ang tila simpleng eksena pero may isang kakaibang bagay sa background. Para bang may presensya ng isang multo o anino na hindi dapat nandoon. Maraming naniniwala na ito ay isang paranormal encounter, lalo na sa mga lugar na may kasaysayan ng trahedya. Ano sa tingin nyo? Multo ba ito o may iba pang paliwanag? I-comment nyo sa ibaba. Ang video na ito ay mula sa TikTok user na si Smug Poppy. Sa kakaibang clip na ito, dalawang tao ang nag-uusap tungkol sa kanilang karanasan sa mga anino na nagmumula sa kanilang tahanan. Habang sila'y nagfi-film, makikita ang mga aninong tila nakasilip mula sa pinto na nagdadala ng kilabot sa mga nanonood.
Today, and we can see them on the front screen of the camera.
Yeah.
So what we decided to do, in an effort to prove that, I think that's what I want. In an effort to prove that these are real, I've made Kaylee sit.
Thanks.
<laughs> Sit really close, and she's going to grab the camera as soon as we see one. And I'm pretty sure the screen's pretty hard to see from here, to be fair, but we've tried to push it back to get the best view. And she's going to grab the camera and get it up the stairs, because there's literally nowhere to go on the stairway. There's no, yeah, you'd hear somebody running up the stairs.
You'd hear it.
There's no other rooms to go in. So, you know what I mean? That's what we're doing. So, I want to get ready, guys. I'm pretty sure. Don't cover the screen, because people say, oh, you've cut the video.
Yeah.
Yeah. Just try and grab it the best you can. Yeah, go, go, go. Quick, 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 quick. Anything?
Nothing. Nope. Nothing.
Show everywhere. Well, there's nowhere really to show.
No, there's nowhere to show. This is flat against the wood. Yeah.
Okay.
Nang lumapit ang dalaga sa pinto upang kunan ng larawan ang mga anino, nang bigla na lamang silang nawala sa kanyang paningin na parang bula. Totoo nga ba ang mga aninong ito? O ito ay isang trick lamang ng ilaw? Ano sa tingin nyo? Comment down below.
Ang footage na ito nakuha ng isang security camera ay nagpapakita ng isang base na ginagamit para sa pansamantalang bakod. Makikita na ang mga fencing base ay tila kumikilos ng mag-isa na nagiiwan sa mga manonood ng kilabot. Ang ilan sa mga tao ay nag-iisip tungkol sa posibleng paranormal na aktibidad, habang ang iba naman ay nagsasabi na maaaring may mga hindi nakikitang nilalang na naglalaro sa lugar na iyon. Ano sa tingin niyo? Isang lalaki ang nag-upload ng kanyang karanasan sa YouTube matapos mag-explore sa isang random ng mga nakakatakot na lugar. Habang siya ay naglalakad sa madilim na lugar, bigla siyang nakakita ng isang nakakatakot na black-eyed child na nakatitig sa kanya mula sa likuran ng mga puno.
What? I swear I heard someone scream. This is a spooky place. I'm pretty sure I heard a scream. I was in the car, knock on the door. What the f? Oh, sure, sure. What is that? What the f is that? What the
Sa takot, agad siyang tumakbo papalayo sa lugar na iyon. Ayon sa mga kwento, ang Black-Eyed Children ay mga misteryosong nilalang na lumalabas sa gabi at nagdudulot ng labis na takot sa mga tao. Ano kaya ang tunay na layunin ng batang ito?
Isang video mula sa TikTok account na Metaphysical Show. Sa clip na ito, isang lalaki ang nagsabi na meron siyang kaibigan na nakakuha ng kakaibang paranormal na footage na hindi niya maipaliwanag.
I just came across the craziest paranormal video I think I've ever seen in my life.
Narito ang video na nakunan ng kanyang kaibigan. Sa gitna ng mga kagubatan, makikita ang isang misteryosong nilalang na naglalakad ng kalmado bago ito biglang mawala sa kanyang paningin.
Now, what's super weird about that video is the guy who took the video won't even go back into those woods anymore. Did you see the dog in the video? That dog was growling and it was looking over into the area where the apparition appears. And it was just, what a crazy video. I can't believe it. And I haven't been able to figure out what's going on. What do you guys think?
At yan ang limang videos ng mga nakakatakot na nahuli ng kamera. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nais niyong makakita pa ng mga ganito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang nakakatakot na videos. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.
The craziest paranormal video I think I've ever seen in my life.